Te, ano po yung mensahe nyo kay Yorme? Ano yung panawagan nyo sa kanya para lalo siyang ano?
Umupo ulit siya bilang mayor. Pagpatuloy niya yung naudlot niya nakaraan. Yun. Maraming nagawa sa Maynila.
Ayan.
Malinis.
Ano po yung nakita ninyo kay Mayor Isko nung naging mayor siya?
Maraming pagbabago. Maganda talaga yung pinakita niya nung naging mayor siya.
Muling ibalik, siyempre.
Ha? Sige po. Ma'am, thank you po.
Thank you.
Yorme kami. Kasi ang kaibahan niya, maayos, walang mga kalat-kalat na vendors, walang mga sniper. Doon kami sa kanya.
Sige na.
Tsaka maganda siya mamalakad.
Ma'am, last question na lang po. Ano po yung panawagan nyo kay Yorme para lalo siyang ganahan?
Yes. Muling ibalik, siyempre.
Ha? Sige po. Ma'am, thank you po.
Thank you.
Magandang gabi po sa inyo, no?
Magandang gabi.
May itatanong lang kami na sa inyo po. Pabor po ba kayong uh, bumalik si Isko Moreno bilang mayor sa lungsod ng Maynila?
Pabor kami.
Bakit po, ma'am?
Bakit kamo? Kasi si Mayor Isko Moreno, ang nakagawa lang dito sa Maynila, nalinis niya. Bukod tanging lang siya, nalinis niya itong ano namin. Kaya lang, ang inaano lang namin, sigaw ng mga vendor, iayos niya kami. Kasi nung ginanyan niya, ang daming nawalan ng mga vendor, daming nagkasakit, daming na-stress, daming namatay. Kasi nawalan ng hanap buhay. Hindi sa pag-ano, buti nga walang nagnanakaw. Kung may nagnakaw pa, di ba? Di malaking ano lalo yun. Okay siya. Gusto ko nga siya maging mayor ng Maynila ulit.
Ano po yung ah,
Marami naman siyang nagawa dito.
ano po yung pagkakaiba ni ah, Mayor Honey Lacuna kay Yorme sa pamumuno nilang dalawa?
Ay, iba. Si, ako baka magalit sa akin si Madam. Kasi si, Mad, si Mayor, oo, si, si Isko Moreno, dito nakapapasyal sa Divisoria.
Okay lang po yun. Ano niyo po yun? Ah, side niyo po yun. Yun po yung gusto niyo ano.
Para nakikita niya yung ano ng Divisoria. Di ba? Yung umiikot siya sa, sa buong Maynila, di ba?
Ayun.
Si Honey, hindi ko pa nakita umano rito sa amin eh. Yun ang pagkakaiba.
Yun.
Lagi yata siyang nandun lang. Parang wala siyang nagawa pa yata sa amin.
So, ibig sabihin, nanay, solid isko kayo. Solid isko kayo.
Hmm?
Solid isko kayo.
Solid na isko ako. Isko ako sa mayor.
Balik, ibalik natin bilang mayor.
Babalik natin mayor, Isko Moreno.
Ayun. Maraming salamat.
Siya lang.
Maraming salamat po.
Kaya lang, pag, kaya sana, pag naging mayor siya, ayos niya kami. Ayos niya yung mga vendor.
O yun.
Nay, last na lang po.
Ah.
Ano po yung panawagan nyo kay Yorme para ganahan siya?
Yorme, ano ka po namin ng mga vendor ng, ng Divisoria? Kayo po ang iboboto namin kasi po, sa inyo, sa inyo lang po namin naanin kalinisan ng Maynila.
Ayun. Ayun. Yun.
Napakalaki mo ng pagbabago. Kaya kayo rin po ang gusto namin maging mayor. Kaya lang po, ang ano ko lang po, iayos niyo po ang mga vendor. Kahit mga gilid lang, makapaghanap po yung kami.
Ayun.
Okay po.
Okay?
Thank you po. Ang ganda ng
Salamat. Ayan si Ma'am. <laughs>
Maraming nagawa sa Maynila.
Ayan.
Malinis.
Ano po yung nakita ninyo kay Mayor Isko nung naging mayor siya?
Maraming pagbabago. Maganda talaga yung pinakita niya nung naging mayor siya.
Te, ano po yung mensahe nyo kay Yorme? Ano yung panawagan mo sa kanya para lalo siyang ano?
Umupo ulit siya bilang mayor. Pagpatuloy niya yung naudlot niya nakaraan yun.
Sige po. Thank you po.
Ayan, thank you.
Baka mag-trending naman ako.
<laughs> Salamat na.
Te, magandang gabi po, no? May may tatanong lang kami sa iyo, te.
Yes.
Pabor po ba kayo na babalik si Isko Moreno bilang mayor sa lungsod ng Maynila?
Okay lang naman, pabor din naman.
Bakit po?
Eh, okay naman siya nung ano eh, nung nandito siya eh. Walang tarya, walang mga singilin, ganun.
Ayun.
Ah, walang sing Bakit ngayon may singilin na?
Meron.
Ah, meron na.
Ayan.
Iba na pala panahon ngayon.
Ah, oo. Kaya mas maganda talaga si Mayor. Yorme! Charot yun.
So, ano po yung panawagan mo, ma'am, sa kanya para mas lalo siyang ganahan?
Sa inyo po. Sana siya na yung bobo, <laughs> ay siya na yung mananalo. Para, ay sana bumalik siya. Para wala na kaming taryang mga vendors.
Ayan. Kailan lang nag-umpisa na nagkaroon ng bayad dito sa...
Ayan, maraming.
Hindi ko po alam, ngayon ako nagtinda. Ano daw, ta? Ngayon lang po ako nagtinda. Sa inyo, te.
Thank you po. Thank you po, ate.
Sige po, salamat.
Ayan po yung paninda niya. Mga bit.
Tingin kayo sa camera. Magandang gabi po sa'yo. Eh, may tatanong lang po ako, ano, pabor po ba kayo na babalik si Isko Moreno bilang mayor sa lungsod ng Maynila?
Opo.
Bakit po, Nay?
Pabor, pabor ako dahil sa ano siya, mabait.
Ayan, yung message niya kay.
Ano ang message mo, Nay? Ano yung panawagan mo kay Yorme?
Mayor, hindi, kandidato siya ng ano. Mayor, gusto kong manalo ka bilang magustuhan ka namin dito sa may lugar ng may lugar ng Tondo, sa Ilaya Street.
Ayan, maraming.
May magandang gabi, may itatanong lang kami, Nay. No? Pabor po ba kayo na babalik si Isko Moreno bilang mayor sa lungsod ng Maynila?
Pabor daw sila kung babalik si Yorme.
Pabor, okay naman po. Bakit po, te?
Mabait naman si Mayor.
Ano?
Mabait, maraming nagawa sa Maynila.
Maynila.
Diba?
Ate, ano panawagan mo kay Yorme, te?
Ah, sana mabalik ulit siya.
Sige po.
Dahil maganda palakad niya ng Maynila eh. Luminis ang Divisoria, ngayon Makati.
Yun. Ayan, thank you.
Thank you, thank you, ate. Thank you.
So,
Eh, tuloy mo lang.
Napuntahan ko to eh. Ma'am, magandang gabi po, no? Ma'am, survey lang. Pabor po ba kayo na babalik, babalik si Isko Moreno bilang mayor sa lungsod ng Maynila?
Siyempre naman,
Bakit po?
umayos ang Maynila nung siya yung mayor eh.
Bakit po ngayon?
Naging malinis, naging maayos. Kaya siya ang gusto namin bumalik ulit, maging mayor.
Sige na. Ano po yung pagkakaiba ni, ah, ni Lacuna at saka ni Isko? Bakit gusto niyo pong bumalik si Mayor Isko sa Maynila?
Ah, ang pa- ah, basta ako kay mayor ako kasi ano kami, kay Yorme kami. Kasi ang kaibahan niya, maayos, walang mga kalat-kalat na vendors, walang mga sniper. Doon kami sa kanya. Tsaka maganda siya mamalakad.
Ma'am, last question na lang po. Ano po yung panawagan nyo kay Yorme para lalo siyang ganahan?
Yes. Muling ibalik, siyempre.
Ha? Sige po. Ma'am, thank you po.
Thank you.
Mo? Sa Facebook. Kwentuhin ko na lang kayo.
Ah.
Sabihin, baka <laughs> sa Facebook kasi, nasa open na open ang vendor.
Ay, nak- nakaganyan pala.
Binigay ang vendor ni Honey.
Ay, okay lang na yun. Maganda kay, kay, kay Isko Moreno lang namin sinisend to. Hindi namin pinapalabas.
Mm.
Ano, pinakalabas. Pinalabas, ang dami nga nakapanood sa akin eh.
Sino kaya yun?
Sasabihin nga sa akin, no? Oo, nakita na naman kita sa T V, ha? Oo, sabi sa akin.
Pero mo, is, Isko ka talaga.
Sabi, pero alam ko, hindi rin, hindi, <coughs> sabi, sabi ni Honey Lacuna, nine zero daw ang survey.
Ano sabi na?
nine zero. Di panalo na siya. Siya na.
<laughs>
Diba?
Sa tingin,
<coughs> Tapos,
Yung kay Yorme.
zero daw si Yorme.
<laughs>
Ha?
baka baliktad.
Natin, di natin alam, di ba? Pero gusto ko rin makabalik si Mayor. Kasi si Honey wala naman nagawa rito sa atin. Yan, katulad niya. Pinakawalan niya yung mga vendor. O di, labo-labo na. Labas na.
Nakikita ko nga din.
Oo.
Yun na nga eh. Yun nga rin sinasabi ng vendor, yung nandito.
Hmm.
Marami daw nakaharang sa ano nila.
May mga na-interview kami dyan ay ganyan din.
Yung mga tao ni Isko nandito pinaalis.
Yun nga yung dati mga Oo nga, babalik.
Babalik ka rin. Babalik ka rin. Nasa ano yan? Mga ano na yan. Kasi, pero ang sabi-sabi nga, yun nga sabi, pag natalo raw si Isko, wala na. Tapos sabi ko, ba't malalaman niyo pa na matatalo si Isko?
Hmm.
Kasi daw, malakas daw ang kapit ni Honey Lacuna.
Hmm.
Sino?
Kung ngayon.
Sabi niya. Kaya sabi niya, sabi niya, nine zero na, sabi niya. Di panalo na siya. nine zero eh. Oh, panalo na siya. Diba? Sino na?
Yan ang ano ko lang. Nagsusurvey-survey din ako dito sa mga salita. Kasi ang tao ni, ang, ang congressman ni Isko, si Dionisio.
Mm.
Si Dionisio.
Mm.
Ah, diba? Si, si Lumbad, si Honey.
Yun.
Tama? Mm. Nagsusurvey din ako sa mga, lalo na yung mga chairman na expired na, yung hindi na bumoboto ng chairman, na nalalaman pa nila yung punot dulo.
Oh.
Hmm.
Diba? Open na open na lang ka ng maaano. Pinakawalan ni ano, ni Honey Lacuna mga ano. Yung lahat ng tao ni Isko pinaalis.
Yeah.
Mm. Tapos, yung mga parking-parking, labo-labo na ang parking-parking kasi wala na naglalakad. Eh, yung hindi na, ang nangyayari kasi niyan, hindi naman si Isko ang may ano niyan eh, di ba? Yung mga tao ni Isko ang naninira sa, sa partido ni Isko. Kasi, pera na, pinipirahan pa, hindi pinapasok sa City Hall, di ba?
Mm.
Mm. Kaya ngayon, yan, katulad niya, vendor, vendor, pinakawalan ng mga vendor, di ba? Kaya pinakawalan ng vendor ngayon dahil pera-pera.
Ang dami na nga. Oo.
Di ba? Kaya ngayon, masaya ang vendor. Masaya ang Pasko nila.
'Di ba 'di ba da 'di ba dating yung
Wala, malinis.
kahit nung wala si Yorme pero nandito yung dit
Walang sniper. Nakita mo, ang dami nagtitindang sniper sa labas.
yung andito yung mga tauhan ni
Sniper pala tawag nila diyan?
Isko? Oo, si Tubera, saka si Tolentino.
'Di ba ang linis dito?
Hindi po pwede yan dito eh. Hindi po pwede.
Sniper pala tawag nila sa ano, mga
O, yung mga nakalapag.
Hindi po 'di ba ma'am
ah,
Sniper.
'di ba mami, sila sa Tubera ayaw ayaw na ayaw nila yung
sniper pala.
Ayaw! Kinukumpiska lahat yan. Walang babalik dyan. Walang bina.
Eh, ngayon mami nung umpisa nung nawala sila?
Ayan, nakakalat na. Eh, kita mo, di ba? Nakakalat ang vendor. Hanggang doon sa mga Juan Luna na ayaw ni Mayor na milatag.
Oo.
By September, balikan na sila.